Magpipintura tayo ngayon mga idol ng epoxy gray enamel. Ayan, at paano ba ito timplahin at ang tamang timpla nito? Kaya ituturo ko sa inyo at ipapakita ko sa inyo ngayon. Kaya alam ko na pinindot mo itong video na to at panoorin mo to kasi dahil interesado ka. Pero bago niyan, commercial muna tayo ha. Welcome back mga idol. Ayan, kukuha kayo ng isang timba, ano, kung anong merong available kayo ng timba. Yun ang ating pintura ay epoxy enamel. Ngayon tuturuan ko kayo paano ito timplahin. Kasama na dyan ang kanyang curing agent na catalyst, yung pampatigas yan mga idol. Ayan, kung wala dyan hindi yan titigas. So bago natin timplahin mga idol, ay bago natin buksan pala ano, ang ating container ng pintura ay uy-uga, no? Uy-uga maadyo bago mo buksan. Ayan mga idol. So kuha ka ng stick kung anong meron kang stick dyan mga idol. At kutaw-kutawa ba? Kutaw-kutawa ba ka ng shake-shake mo, halo-haluin mo mga idol. Pagkatapos mo na halo idol, isalin mo na. Yan, ganyan na mga idol ha. Isalin mo na sa container o timba o drum o anong gusto mo ang imong gamitin. Ayan, so 2 galon pala ang ating titimplahin para sa area na ating pipinturahan. Floor, yung sahig, no? Sahig ka na. English yung floor. Ayan. Uy, og, uy, og, uy, og na nato mga idol ang isang galon na bago natin nabuksan para talagang mahalo mabuti din eh, halo-haluin mo rin ulit mga idol. So ngayon mga idol, tingin-tingin nga ako dyan mga idol kasi baka mamaya may tao, ano. Alam mo naman yung pag nagbablog tayo mga idol, medyo nahihiya tayo, ano. Ayan, kaya minumute ko na itong ating video mga idol. At tayo na lang bino-voice over na lang natin to mga idol. Ayan na, binuho. So dalawang galon ng ating titimplahin ngayon mga idol. Ana, ayan, enamel epoxy yan idol. Matigas po yan mga idol pag natuyo. Then ihalo din natin yung curing agent na catalyst niya mga idol. Oh, bawat isang galon mga idol ay may kasamang catalyst. Yan ang ating isasama na sa isang lalagyan bago natin hahaluin lahat mga idol. So ngayon idol, lalagyan din natin yan ng ano idol, epoxy reducer. Ang gamit ng epoxy reducer mga idol ay pampakintab yan idol at ma-adjust yung texture ng ating epoxy enamel, ano. Yon, hinaluan natin ng 1/4 lang din sa isang galon yung pinaglalagyan ng catalyst, doon natin tinakal yan. Sana makuha niya, masundan mo to mga idol, ano. Tapos isi-shake mo lang yun na isi-shake mga idol. Tapos gagamit tayo dito ng BB roller mga idol, maliit lang kasi hindi ito pakyawan mga idol eh. <laughs> So mga idol, ito, yan ang ating gagamitin, BB roller. Yan. Tapos ito tip mga idol ha. Tinitip muna natin Ang ating BB roller para purpose yan mga idol, matanggal yung mga hibla-hibla, di ba? Pag nagpintura ka, pag babrush mo eh may naiiwang hibla-hibla, ano? Yan ang problema sa mga pintor din, ano? So yan ang ginagawa natin, tinitip natin, tapos tinatanggal lang ang tip mga idol para matanggal na yung mga excess na ano, yung bumibitaw na parang balabalahibo sa roller. So yan, yung ating ginagamit ay BB roller mga idol. Yan, kasi may purpose yan kung bakit yan ang ginagamit ng mga idol. Maganda kasi ang hagod yan mga idol kaysa dun sa mga malalaking roller. Ayan. So yan mga idol, yan ang ating gagamitin at siyempre gamit tayo ng pinaka mahabang stick, pinakamalupit na stick, ano. Yan, bahala na kayo kung anong stick ang gagamitin niyo mga idol. So sana nasundan niyo mga idol ang ating paghalo, pagtitimpla at simple lang naman to ipahid mga idol. Napakasimple lang to mga idol. Ayan. So disclaimer mga idol ha, eh, kung veterano ka na na pintor ay hindi ito para sa iyo, ano. Eh, kung grade 2 ka na, para sa grade 1 lang po itong tutorial natin mga idol, no. Kung grade 2 ka na, hindi ito para sa iyo. Ayan. So di ba kung makita niyo mga idol ay tinitira natin ang BB roll, maganda ang lapat ng BB roller mga idol. Yan, binabraso yung kulay puti niya mga idol ay primer po yan, no? Epoxy primer din yan. So ito ay ating top coat. Ayan, kung makikita niyo mga idol ay pag binabras natin mga idol, makita kung napapansin niyo mga idol, kusang lumalapat ang ating pintura. So ayan, so napakakintab nito mga idol. So yun lang mga idol, yun lang yung tips natin sa inyo mga idol. Sana ay may kunti kayong natutunan sa ating vlog ngayon mga idol. So kita napakakintab di ba mga idol, napakatigas po na pintura ito mga idol. So yun, maraming salamat.